Tumaas ang inflation o bilis ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin noong Oktubre. Nakaapekto riyan ang nagmahal na gulay bunsod ng mga nagdaang bagyo. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
Hanggang halos apat na beses ang itinaas ng presyo ng ilang gulay sa Kamuning Market sa Quezon City. Gaya na lang ng ampalaya, kamatis, pechay, repolyo at carrots. Mula sa dating fifty hanggang sixty pesos kada kilo, umabot na ito sa one hundred hanggang one hundred eighty pesos. Ang talong na dating singkwenta pesos kada kilo, nasa one hundred forty pesos na. Halos dumoble naman ang presyo ng bawang at patatas. Ang siling labuyo, halos apat na beses na ang pagtaas ng presyo sa four hundred fifty pesos kada kilo. Nanay Doray, nabanggit nyo kanina na medyo tumaas o tumaas yata yung ilang gulay. Ano-ano po ba ito at bakit nagtaas?
Mataas po lahat, ma'am, ng gulay ngayon kasi ano, gawa po ng bagyo, wala pong dumadating.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang pagtaas ng presyo ng pagkain kabilang ang gulay, bigas at isda ang isa raw sa mga dahilan kung bakit bumilis ang inflation o paggalaw ng presyo ng mga bilihin at serbisyo nitong Oktubre. Naitalayan sa two point three percent mula sa one point nine percent noong Setyembre. Dagdag ng P S A, ilang linggo pang mararamdaman ang taas presyo sa gulay dahil sa mga nagdaang bagyong Kristine at Leon.
The expectation is that itong itong uh, uh, month ng November, siguro yung first uh, two weeks natin, uh, makikita rin natin pa ang pagtaas ng presyo ng uh, vegetables.
Pagtitiyak naman ng Department of Finance, on track pa o pasok pa ang Pilipinas sa two hanggang four percent inflation target ng gobyerno para sa twenty twenty-four. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.